What's up, what's up guys? Mamingwit tayo, baka maka, makakuha tayo ng pangulam dito ng hito. Dito. Ah, sakaling makaulam tayo ngayon guys, wala tayong pangulam eh. Parang may kuha na guys oh. Oh. Hinila guys, hinila. Oh. Wala pa, wala pa. Wala. Dito. Uy. Kuha, plastic pa guys. Dito. Plastic man na guys. Hagis natin ulit. Oh. Parang, parang may hinila guys oh. Anong kuha natin dito guys? Oh, ang laki! Eh, ano ba to? <laughs> Puro damo to guys, makakuha. Hagis natin ulit. Oh, puta, nakakawala guys, nakawala hito. Try natin. Oh. Wala pa naman guys. Lipat tayo, lipat, lipat. Lipat muna tayo guys. Lipat, lipat. Thank you guys, thank you, thank you. Para wala tayo. Mamingwit tayo ito guys. Try natin, baka makakuha pa tayo ng ano ngayon. Pangulam. Yun guys oh. Malalim dagat ngayon. Try natin makakuha ba tayo. <laughs> Wala naman guys.